daming tuwad oh. Daming tuwad oh. Uhu! -huh. Tuwad kayo diyan. Makulo na ako may may pangtion. Oh, damot tuwad oh. Oh, didi mo uh, sa nakakaros, uh, sa nakaka nakuha. na Oh. Nakapamangtin ang nag-enjoy pa. Dam patuwad. Oh, hmm, kita ada damot tuwad oh. Hmm. Hmm. Hmm? kita aw oh, ada dam <laughs> aku let nangungut didi kesa tuwo itu pogeram paku dito to you sit down baba okay kami oh Oh, see? Puro tuwa. Harus sa kakalo na, oh. Ang pada empat daw ang patdidi, want to hold mama, Oh, hold mama here ay oh, you want to stay there oke Kok daw dipilih aku pipirol ang ako tar daku para ngat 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 di ngat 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 aku ngat di ngat di ngat ngat aku ako sobrang nag enjoy Ha? Huh? Isip. Tuwad-tuwad. We call it tuwad-tuwad, mama. Tuwad-tuwad. Ha? Huh. Sa? Tika ka, mama. Lat, Ha ha. Here, oh. ho ha. Parang sana naroma lang. Ah Careful, careful. Oh, oh, oh. Here. Here. Oh, just get only one or two. Don't get all. Mommy, mo take it and then you put it back. Mm. Ah, mm. oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh. ah, oh. I will give you one. Oh, give you one. Oh, give you one. Oh, you one. oh. that's enough. Hmm. You binabalik naman sa dagat nito. Yuhu. Hide lang, hide. Tago lang natin eh, para hindi siya ma. Maya oh, pa kami uwi. Hindi siya mamatay. Ang ganda oh. Oh, dito lang ako na para lang sa sabang o rawis. Adilak ah, ko ang pang pang parol harawis. Hmm kahit pa paano nararamdaman pa rin ang feeling na nasa Pinas dumi mo nung atuwad puro liwat tuwad la waray iba puro sila tuwad patutuwaran daman tarabak pero okay na to sa akin me konale wa to pagahatukan Hi Wada. Ah oh, ang ganda, oh puro ini kabab tuan video yeah i get a lot mama oh oh what happened Baba? what happened what happened oh huh huh, huh. you want